Pulutan na ako ni Mar. Di man mukha ang Tagalog ani Mar.
Nami diri karon mga boss sa lugar ni Emil. Native lang sa kalam.
Tagalog ang cellphone mo.
Kaway-kaway kayo dyan.
Kaway-kaway ka dyan, nahulog yung cellphone.
Natapos na yung ano eh, picture ano yung video ano yung
Sayang.
Sugba din yun ba? Yung karneng baboy.
Ha? Karning baboy? Meron kang karning baboy?
Yun nga, sinugba ko rin bago ko hinalo sa tokwa.
Sayang. Sabi ko ano,
Ano oras man nagdumating <laughs> naman to?
hindi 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 maayos kausap si Piolo, dapat sabay. Diyan tayo, maglagay tayo ng lamisa diyan para chill ba.
Sugba, ba? Oh.
Oo.
Ano yun?
Pang, pang.
Mga pang probinsya ano.
Oo.
Mabidyo mo lang din yun eh. Mamutong eh.
Nami diri karon sa lugar ni Emil, mga boss, or nandito kami ngayon sa ano niya.
Hi guys.
Gamitin mo daw yung cellphone. Hidala na ila doon.
Oh, sige.
Hay, bastos daw kayo na.
Hindi na mo kaya manglaga? Mamaya kasi na mangga Tagalog. Pangit na variety.
Na to.
Fresh from the farm.
First from the farm. Farm ni Emil. Galing to sa farm ni Emil. Yan oh.
Yes, yes, yes.
Una kapyol.
Guys, hindi ko na guys. Bulong muna tayo mga guys.
Meron.
Kahit tutorial kayo ito, okay ba? Sasakyan dito, okay na.
Meron sapa may dulo dyan, oh.
Right.
Hindi kay kanta-kanta dito. Yan mga boss. Uy, nangubas lagi ang sabaw. Ubas. Nilagpang na native na manok. Giluto ni Piolo. Hastang lamiya gid ana.
Pulutan na namin ito mamaya guys. Ang iba guys.
Basta't si Piolo.
Yan.
Siguradong magwawagi ka.
Ito pa. Pinya.
Kain tayo guys. Pampano sa puso. Good for the heart daw pinya. Pero ambot lang, tinuod.
Good for the heart. Tinuod ka na. Piolo.
Ayan guys.
Okay. Kain tayo mga boss.
Ito na mga guys.
Kain tayo mga idol.
Ilan kami?
Dito lang sa baba.
So, yan.
Sayang papatungan ba?
Meron tayong kanon dito. Kanon na. Meron tayong kanon.
Oh, ilan sa baba?
Mauling.
Na. Kain muna tayo. Lord, bless this food, Lord. Na makatag sa mga kabusog mga pangulas, Lord. In Jesus we pray. Amen.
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 So, kain na tayo mga idol, mga boss.
Ito yung aming tanghalian dito.
Mm.
one thirty.
Salamat sa nag-sponsor ng manok na native mga guys. Ang problema sa nag-sponsor guys, ayaw nang hindi kumain. Ayaw nang kumain ng manok.
Oh.
Sponsor to ni Emil.
Lagyan natin.
Hmm, sarap.
Oh, stick. Sarap to.
Sige pa.
Kaya, tama na.
Sa'yo.
Na, ito lang.
Baba man.
Hmm, sarap. Diba?
Sayang. Sayang itong giadto ko lang.
Sarap. Hmm.
Kalami. Native na manok.
Ito, malinis. Hugas kayo kamay.
Hmm, sarap.
Unsa ni Pure Lucky Pure?
Nindot kay buhian og mga manok diri no.
Dagan kay mapiso sa ni Chuma. Nagpako nga og isa ka piso piso.
Kanang dirasa.
Native.
Naka-record yan?
Oo.
Naka-record? Guys, solve na solve guys. Maraming maraming salamat sa inihain na masarap na masarap. <laughs>
Sarap ni Neymar.
Ah, masarap na native na manok. Sponsored by Emil. At niluto ni Piolo.